Marahil ay napanood mo na ito sa trailer ng Martyr or Murderer. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit nasa lugar na ito si Imee Marcos? At ano ang ginawa ng kanyang ina para lang makapiling ang kanyang anak? Pero bago natin umpisahan ang ating kwento ay maaari bang i-like mo ang video na ito, kabayan, kung magugustuhan mo at sabayan mo na din ng pag-subscribe sa ating channel. Isang humihikbi na si Imelda Marcos ang nakiusap noon sa mga opisyal ng Amerika na payagan ang kanyang anak na babae na pumunta sa Estados Unidos para magpagamot. Pero teka lang, di ba sama-sama silang itinapon sa Hawaii noon? Sinabi ni Imelda Marcos na ang kanyang anak na si Imee Marcos, 30 taong gulang na nakatira sa Morocco, ay nagdurugo sa nakalipas na 5 linggo at pumayat ng halos 7 kilo. Posibleng dahil sa mga komplikasyon ng isang hindi normal na panganganak na naranasan niya 4 na taon na ang nakakaraan. Bakit nasa Morocco si Imee Marcos? Bakit wala siya sa Hawaii kung nasan ang kanyang pamilya? Ang sabi noon ni Ginang Imelda Marcos ay dapat siyang magpatingin sa isang gynecologist. Ngunit sinabi kay Ginang Marcos na ang kanyang anak na babae ay hindi papayagang makapasok sa Estados Unidos maliban kung pumayag siyang humarap sa grand jury na iniimbestiga ang kanyang ama, ang pinatalsik na President Ferdinand Marcos Sr. Tinitignan ng grand jury ang mga sinasabing kickback ng milyong-milyong dolyar mula sa pondo ng Amerika sa Pilipinas. Ani Ginang Imelda ay ito ang kasagsagan ng hindi pa nagagawang hindi makatao at immoral na pag-abuso sa bata. Siya ay may sakit at kailangan niyang pumili sa pagitan ng buhay niya at buhay ng kanyang ama. Imee will forgo freedom and life, but she will never testify against her father and her family, saad ni Ginang Imelda. Binanggit ni Ginang Imelda ang paghihirap ng kanyang anak na babae sa kanilang hillside estate na tinatanaw ang downtown Honolulu. Agad niyang isinuot ang kanyang trademark na dark black sunglasses habang nagsimulang humikbi. Sa isang kamay ay hawak niya ang isang lace na panyo at kinakabahang pinupunasan ang isang rosaryo sa isa. Sa malapit ay nakatayo ang isang makeshift na altar na nasa gilid ng dalawang nasusunog na kandila. "I went to the immigration department," saad ni Ginang Imelda, "and they said, 'What makes you think you are different and why she should be allowed in when there is a warrant for her arrest?'" Sumagot si Ginang Imelda, "Iba ako. Hindi ako mamamayan ng Estados Unidos at hindi ako napapailalim sa batas ng Amerika. Ako ay isang Pilipino." Sinabi ni Ginang Imelda na itinago niya ang kalagayan ng kanyang anak sa kanyang asawa dahil ayaw niyang mag-alala ito o madamay ito sa pagtatangkang palayain siya. Ipinatong ng dating unang ginang ang kanyang ulo sa kanyang mga kamay at tumigil saglit sa marahas na paghikbi.
Hindi man kinumpirma ng opisyal ng Amerika ang sakit ni Imee. Sinabi ni Ginang Imelda na ang kanyang anak na babae ay hindi papayag na masuri ng isang doktor na inaprubahan ng gobyerno upang matukoy ang lawak ng kanyang sakit. Si Imee ay umalis sa Estados Unidos pagkatapos lamang dumating ang mga Marcos sa Honolulu, Hawaii noong Pebrero 1986. Siya ay binigyan ng subpoena upang humarap sa isang grand jury sa Virginia upang tumestigo tungkol sa di umano'y skimming at hindi na bumalik para sa pagtatanong. Sinabi ng mga opisyal ng Amerika kay Ginang Marcos dahil nabigo si Imee na sagutin ang mga utos ng korte, aarestuhin siya kapag bumalik siya sa Estados Unidos. Si Imee ang panganay na anak na babae ng dating unang ginang Imelda Marcos at dating Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand Marcos Sr. Siya ay nag-aral sa Princeton University at naging abogada. Noong presidente ang kanyang ama, nahalal siya sa posisyon na parang pang-parliamentary sa Pilipinas. Sinabi ng kanyang ina na si Imee ay walang pasaporte at hindi maaaring maglakbay sa isang bansa sa Europa para sa tulong medikal. Binawi ng mga opisyal ng Pilipinas ang lahat ng pasaporte ng pamilyang Marcos nang dumating ang ipinatapon na Pangulo at ang kanyang pamilya sa Estados Unidos, kung saan binigyan sila ng opisyal na parol na visa. Naniniwala ang mga opisyal ng Amerika na naglakbay si Imee sa ilalim ng maling pangalan at may pasaporte na Bolivian. Ganito ang dedikasyon ng isang Imee Marcos. Kinakailangan niyang tumakas sa Amerika noon para hindi mapuwersa ng mga Amerikano na maging dahilan ng pagkakaluno ng kanyang ama at ng kanyang pamilya. Isang tunay na anak, isang tunay na kapatid, isang tunay na Pilipino na hahamakin ang lahat, mapanindigan lamang ang katotohanan at maprotektahan ang kanyang pamilya sa mga mapang-abusong tao na nanggipit at nagpahirap sa kanila.
Tamang tanong yun kasi ayoko na ikwento itong mga nangyari. Sa totoo lang, they were among the saddest years of my life and I had no desire to relive them. But dun sa nangyari sa pagiging pato nung Maid in Malacañang, naobliga kami na ipagpatuloy yung kwento kasi sabi ng lahat, ano nangyari pagkatapos noon? Di umalis kayo. Ano nangyari? So naobliga ako mag-isip, magmuni-muni at ikwento na nga ang nangyari. Napakalungkot kasi ang tawag sa exile sa Pilipinas, yung taong mga tinapon. Ganun ang pakiramdam. Nadistyero ka sa ibang bansa na hindi mo naman alam na sa hindi inaasahang pangyayari, naglanding ka sa ibang mundo. At I think it's an experience that many OFWs and many Filipinos also undergo na sa utos ng pangangailangan, eh natatapon din kung saan-saan.
At napakahirap na sitwasyon no? Dahil siyempre, ang pangarap ay bumalik na makauwi. Pero sa kabila nun, natatakot ka rin umuwi dahil sa mga nangyari sa nakalipas.
Okay, ano yung mga lessons na natutunan mo sa Morocco, Senator Imee? I'm sure sa struggles mo, no, bilang a mother, of course, no, a wife, ano yung mga tiniis mo, mga natutunan mo?
Well, the reality is, exile gives you 20/20 vision. You suddenly acquire perspective, allowing you to realize that you are not the center of the universe. But on the other hand, it's also not all your fault. With that, you learn humility and understand that other people have other feelings too. So, I think si Aa ang dapat sumagot nun. Kasi nag-iba yung acting niya eh. Mula sa unang sine hanggang sa ikalawa.
Yes, I heard.
Hello?
Yeah, Christine, ano yung naging challenge sa'yo, portraying this kind of person, an extraordinary woman na mahirap gampanan, I think, no, ng kahit sino mga actress.
Malaking challenge po to sa akin, Tito Mario, dahil unang-una, hindi ako pwedeng walang bahala sa bawat eksena na gagawin ko dahil totoong nangyari ito sa totoong buhay. Pangalawa, yung challenge dito is yung maramdaman ko kung ano ang pakiramdam ng isang tao na nag-iisa sa isang bansa na hindi niya pinili. Yung challenge doon mabigat, masakit, at gusto ko panoorin niyo talaga yung pelikula para malaman niyo po eh, kung ano man yung sinasabi ko ngayon dahil nung nandun ako, naramdaman ko yung lungkot. All the more siguro nung time na yun.
Okay.